Na ito ako, malaya, di nyo ko nahahanap. Kaya doon, doon tingin ko, nag-init ang ulo ni S O J. Pero tingin ko, dapat huwag yung banatan yung mga vloggers.
Hanggang sa...
So, pero ito naman, kung mapapatunayan ni S O J na itong vlogger na to, eh before the interview, alam niya.
Mm-hmm.
Diba? Alam niya ang, uh, ang, ang kinaroroonan. Tingin ko may obligation siya to inform. Ah, to, to, yeah, to inform the government.
Mm-hmm. Oo.
Diba? Yun yun. Pero kung pagbabasehan natin is yung interview lang mismo, wala akong makikitang pwede maging kaso.
Mm-hmm. Oo.
Diba? Kasi otherwise, lahat ng mga, lahat ng pwede mag, pati journalist partner, pag nagpa-interview kahit through Zoom, eh di pwede ka sampahan ng kaso.
Mm-hmm. Oo.
Pwede talaga, di ba? Tinanong nga ng media yun sa kanya. Sir, paano kami? Legitimate media, in-interview namin siya. So, are you saying pwede rin kaming kasuhan? Anong sagot ni Boying doon, di ba? Pwede. So, binubusalan tayo lahat.
Oo.
Pag ganun. Kahit wala kang alam na information tungkol sa kanyang whereabouts.
Oo.
Hmm.
Ayun. Okay.
Nararamdaman ko na kahit sabi nga natin, yung eleven, yung eleven four five eight ay applicable sa mga journalist, pero kung ako as a lawyer, ipagtatanggol kita, I will use that law.
Mm-mm. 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 Oo.
Diba? Kasi di man pas, di pa sikat ang mga vloggers at the time, hindi pa masyadong, hindi pa siya proliferate, partner.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Eh, yung trabaho nila, eh parang papalabasin ko na na para kang journalist and you cannot just compel me to reveal my source.
Mm-mm. Mm-mm.
Diba? Ang maganda kasing gawin ni, ni S O J, partner, patakbuhin niya na lahat yung ano niya, la, partner. Si Banat By nga, walang intel funds.
Mm-mm. Oo.
Pero nakukontak. Di ko alam kung sino kumontak, no? But anyway, nakontak siya.
Oo.
Kung siya man ang kumontak, edi ang galing na intel niya, partner.
Mm-mm.
Eh, mas malaki yung intel ng and confidential funds ng S O J eh.
Mm-hmm.
O di dapat alam niyo na yun.
Mm.
Yun yun. O, masisilip yung confidential funds nila. O, dapat sa vloggers, vloggers na ibigay yung mga confidential funds dahil mas magaling pa daw kami mag-track.
Feeling ko, partner, yun ang feeling ko kung bakit masama yung loob ni S O J.
Mm-mm.
Hinahanap nila, pero bakit nakapag, nakapagpakita through Zoom sa isang vlogger?
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo.
Kumbaga, laking insulto
Mm.
Yon ang sinasabi natin.
na ito ako, malaya, di nyo ko nahahanap. Kaya doon, doon tingin ko, nag-init ang ulo ni S O J. Pero tingin ko, dapat huwag yung banatan yung mga vloggers.
Hanggang saan po pwedeng gumawa ng paraan, partner, ng gobyerno para uh,
Hmm.
Meron silang makukuhang detalye at impormasyon doon sa taong nakapag-contact sa isang wanted na tao.
Siguro persuasion lang, partner.
Mm-hmm.
Pero sabi ko nga, kung pa- paiiralin ng isang tao yung pagiging journalist niya.
Mm-hmm.
Okay? Ikaw, partner, journalist ka.
Yan, aking binalik ko.
Balik ko sa'yo.
Sige.
Ikaw, pinagtiwalaan ka.
Mm-hmm.
Tapos makikiusap ako sa'yo, o pulis kami, dapat malaman namin.
Mm-hmm.
Eh, sa'yo lang pinagkatiwala.
Mm-hmm.
Sasabihin mo ba?
Hindi, source ko yun eh.
Yun yun eh.
Oo.
May confidentiality kasi.
Oo, source yun eh. Karapatan ko para maipa, ma, maihatid partner ng patas na balita. Pareho.
Oo. Kasi kapag ka naging
Okay.
Ninyo ah. Ayan ang sinasabi niya. So ito, ito, ito lang yung bottom line, bottom line nito. Bakit pinag-uusapan si Boying ngayon? Bakit topic ito ng lahat ng mga media outlets? Bakit halos karamihan ng mga vloggers, ito yung topic ngayon? Sinong may kasalanan? Kami na nag-interview kay Bantag? O si Boying na gusto kaming idemanda dahil sa pag-interview kay Bantag? Ayun. So ang may kasalanan nito, Boying, kung binabanatan ka ngayon, binabatikos ka ngayon ng maraming tao at pinagtatawanan ka ng mga abogado, hindi po yan dahil sa amin, sir. Wala kaming kinalaman dyan. Nananahimik po kami. Hindi ka na nga namin pinag-uusapan eh. Wala na nga po kami sa, hindi na nga namin pinag-uusapan yung kaso ni Percy Lapid. Sa mga content namin, wala na kami dun sa kaso ni Bantag. Nandoon na po kami sa pagmahal ng presyo ng bigas. Nandun na kami sa South China Sea. Nandun na kami sa, iba na yung ano namin kasi nga kami nga bilang uh, ang aming uh, ang format ng aming channel ay mag-react sa mga balita sa Pilipinas. Wala na kayo sa balita eh. So kung bakit kayo nasa balita ulit ngayon, eh dahil sa inyo. Sumantakin nyo, nasaktan kayo sa mga pinagsasabi ni Bantag or nasaktan kayo sa interview na yun. That was two weeks back na hindi na pinag-uusapan ngayon. Pinag-usapan po yun ulit ngayon dahil sabi ko nga sa inyo, panis na, binuksan nyo pa. O kasalanan pa ba namin na kayo ngayon ang... Uh, kasalanan ba namin na dumami yung followers namin ngayon dahil dyan sa... Dahil po dyan sa inyong uh, gustong mangyari na yan. Oo, ay, ang dami namin mga bagong followers. Lumaki yung mga channels namin because of that. Bakit? Dahil po yan sa inyo kasi kayo nagbigay sa amin ng, uh, ng bagong platform. Oo, kumbaga kayo ang nagbigay sa amin ng importansya. Kaya ayan ngayon, ang dami naging interesado. O, imbis na hindi na kayo napag-uusapan, ang napag-uusapan si Bongbong, Napag-uusapan yung pagbaba ng kanilang survey, napag-uusapan yung teacher na nanampal ng estudyante na namatay, napag-uusapan yung mga confidential intelligence funds ng mga ahensya ng gobyerno. O dahil dyan, o ngayon, kayo pinag-uusapan. O kasalanan po namin, hindi po. Kasalanan nyo po kasi ang hilig nyo magpamedya. O yun po ang katotohanan dyan.
Para kang kiss and tell partner.
Oo. Oo.
Wala na magtitiwala sa'yo.
Oo. Alangan.
Kaya, kaya ka pinagtiwalaan is because they know na you can keep yung, kung ano man yung dapat na i-keep.
Oo. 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 Mm-mm. Mm-mm.
'Di ba? Kasi nandun yung tiwala.
Oo.
Pero kumbaga, kung sisirain ng mga authority, ikaw din naman sisira yung integrity mo as a journalist.
Oo. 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 Responsibilidad ko para maihatid, partner, ng ano, partner eh, ng balita na kompleto.
Oh. Mm. Mm. Yes.
Okay? Kompleto ang storya.
Ang Mm.
Hi- uh, hindi lang sa panig ng
Naman ang strategy ay malihis ang usapan. Instead sa kanila, sa mga smugglers, sa mga ganito, eh mapunta sa kanya. Hindi natin alam. Hindi na, we, we can only uh, we can only assume. Kasi ito nga sinasabi ko sa inyo, the, the reason why you people watch us, tinatangkilik nyo ang mga vloggers, is because you can say these words, things, you can assume with us. Yun ang kagandahan, may boses kayo sa mga vloggers. Sa mga media, walay. As in, walay.
otoridad.
Mm.
Or speculate, sorry, sorry. Speculate, assume. Thank you very much, Esme. Oh, ayan oh. Oh. Dahil sa kanila, lumaki lalo yung mga channels namin. Nagkaroon sila ng interest. Yung mga tao namang walang interest, nagkaroon ng interest. Sino ba itong mga to? Yung nakita nila ang gagwapo, ay, pay tayo dyan.